Juday, nagaamok sa galit nang matuklasan ang pagkakaroon ng karelasyon ni Ryan Agoncillio sa non-showbiz na babae. Ayon pa nga sa kanyang mga status sa social media ay sadya nga naman daw nang inag ang kanyang katawan sa galit at kabang nararamdaman nang makita ang nasabing ebidensya na paniguradong nakapagkumpirma na may iba ngang karelasyon ang kanyang asawa. Based rin nga sa media ay sinubukan din naman daw ayusin ng aktres na si Judy Ann Santos at Ryan Agoncillio ang kaguluhang ito sa pagitan nilang mag-asawa. Ngunit nang onti-onti ay muli nang naniwala si Juday ay lubos naman siyang nakaramdam ng disappointment sa kanyang asawa nang mapag-alamang hindi pa rin nito hinihiwalayan ang nasabing karelasyon nito. Napag-alaman nga din na nasaksihan mismo ito ni Juday nang minsan siyang pumunta sa isang restaurant ng biglaan kasama ang kanyang manager, kung saan naroon din si Ryan at ang kinakarelasyon nitong non-showbiz na babae. Imbis nga daw na tumuloy ang aktres sa nasabing meeting dapat nito sa restaurant ay napagdesisyonan na lamang niyang ipagpaliban ang pakikipag-meeting. Sa karagdagang impormasyon na pagdesisyonan na nga daw umano ng aktres na tuluyan na silang maghiwalay ni Ryan Agoncillio dahil hindi na daw niya kaya itong pagkatiwalaan ulit. Ayon din sa kanya ay ayaw niyang lumaki ang kanyang mga anak na nasasaksihan ang ganitong klaseng ama ang mayroon sila. Dahil nga dito ay pinalayas na nito ang kanyang asawa na si Ryan Agoncillio. Ayon pa kay Juday ay wala na itong pakialam pa sa kung saan man ito magpunta.